The wealth of the sinners or the wicked will be distributed to those who please God. Now, para sa ano yun? Para sa worldwide harvest. But the Bible said in Luke nineteen ten, the Lord Jesus came to seek and to save which was lost. Ang Panginoon po'y dumating upang hanapin at iligtas ang nawawala. Now question, paano niya po hinanap at iniligtas ang nawawala? Paano? Ito po ang sagot. Nagbigay po siya ng panahon para hanapin sila at iligtas. He gave time to save them. Ito po ang kailangan ng lahat na gawin ngayon eh. Bigyan po natin ng panahon na iligtas ang mga makasalanan. Ang kailangan nila ay panahon natin para sila maligtas. Yun po ang ehemplo ng Panginoong Hesukristo. Dahil hindi po kumpleto kahit tayo po'y nag-ayuno at nanalangin, nagbigay ng ating mga first fruit, tithes and offerings, kung hindi tayo magbibigay ng panahon, sila po'y iligtas. Napakahalaga po ng panahon na ibibigay natin sa kanila para sila maligtas. Kaya dapat araw-araw meron tayong panahong ibinibigay sa kanila. The Lord said to me yesterday, "Son, nothing is too hard for me to do." Alam niyo naman po yan, eh, Jeremiah thirty-two twenty-seven. All things are possible with God. Alam niyo rin po yun, Luke eighteen twenty-seven. And he goes in and said, walang problema ang hindi ko kayang ayusin kahit gaano kalaki. There is no problem too big I cannot solve. Walang sakit at karamdaman kahit gaano kalala ang hindi ko kayang pagalingin. Walang gawa ng dyablo kahit gaano kalaki at karami ang hindi ko kayang sirain. Walang bagyo kahit gaano kalakas ang hindi ko kayang patigilin. Walang global warming at climate change ang hindi ko kayang sawatain. Walang gutom kahit gaano kalalim ang hindi ko kayang tugunan. Walang pagkakabilanggo kahit gaano kalala, katibay ang kadenang ibinilanggo sa kanila ni Satanas ang hindi ko kayang patirin. All things are possible with God. Walang buhay kahit gaano kapangit ang hindi ko kayang baguhin.
Walang sitwasyon kahit gaano kagulo ang hindi ko kayang iayos. All things are possible with God. My people must give me to them and bring them to me. Because all things are possible with God. So dalhin daw po natin ang Diyos sa kanila. Let us give them Jesus. And let us bring them to Jesus. Paano natin gagawin yun? Let us give time to do that. Dapat araw-araw po, mga anak, mga iniibig, Church of God, ay meron tayong panahon para magligtas. Araw-araw maraming namamatay sa H I V, sa AIDS, sa rape, sa terrorism, sa aksidente, sa murder, extrajudicial killing, sa iba't ibang sakit at karamdaman, cancer, sakit sa puso, diabetes, high blood. Araw-araw maraming nasasagasaan. Nagsusuicide, namamatay sa abortion. Kailangan bigyan natin sila ng panahong abutin at iligtas. When the Lord goes on and said, I want you to listen, please. People who are in need is not interested in how much learning we have. But people who are in need is so much interested in how much caring we have for them. Ang mga tao raw po may pangangailangan. And you have to believe me, ang buong mundo may pangangailangan, mahirap, mayaman, parehas nangangailangan ng kaligtasan. Mas interesado daw po ang mga may pangangailangan. Kaligtasan ng kaluluwa, ng katawan sa sakit karamdaman, ng bulsa sa kahirapan, ng isip sa gawa ng diablo, and so forth and so on. Ang kailangan daw po ng mga may pangangailangan, hindi yung kaalaman at pinag-aralan, talino, popularidad ng isang tao kung sino pa, ng mga politiko, mga boksingero at ng mga scholar theologian. Ang kailangan daw ng mga taong may pangangailangan ay yung atin pong pagmamalasakit. Yung ating pagkalinga, yung ating pag-aaruga, yung ating pagmamahal. Not our learning, how much learning we have, but how much care we have for them. Bale, wala sa kanila yung kung cum laude ka o matalino ka o scholar ka. It makes no sense. Ang kailangan nila ay panahon natin, pagmamahal natin, upang sila po'y damayan sa kanilang kalagayan.
Walang bundok ang hindi niya kayang patagin. Walang dagat na nag-aalimpuyo ang hindi niya kayang patigilin. Walang malakas na hangin ang hindi niya kayang sawayin. Let us give Jesus to them. Let us bring Jesus to them.